La. Ano yan? La, paru-paro. La. Ang ganda ng kulay ng paru-paro, bro.
Tumugpa ka.
Di kaya ito oh, alaga ng mga diwata, bro. Ang kanto. Uy! Uy!
Diyan ako.
May tao!
Camera.
Ha, may nakita kang paa.
Oh.
Uy!
Malit.
Uy! La! Uy! La, pre!
Lagi.
Pre, nag-aaway sila, pre! Nag-aaway!
Pre, pre.
Uy!
Kapit Yan mo, pre, oh.
Uy! Ha? Ha? Ha?
Ano? Dugo, dugo.
Uy, ingat kayo ha!
Ito, bro, ha.
Para nag-aaway sila! Dugo nga!
Galing sa taas, pre. Dito sa taas, pre.
Uy!
Galing sa taas.
Ha?
Parang galing sa taas.
May tao ba dyan sa ibabaw?
Uy!
Hala, ang daming dugo. Ay.
Uy! La! Mga dugo talaga!
Bago lang ito. Hala.
Bago lang to.
Bago lang ito.
So, ayan mga ka-explore, patuloy kami dito, no. Explore namin tong lugar na ito. So, kasama ko pa rin si Mang Kiting, Sarge, Adventure 11 at si Paring Bugoy.
Yung mga kapit, patuloy pa rin tayo dito. Pasok pa rin kami mga kapit.
So, yung taong nakaitim ay hindi na talaga namin na abutan pa dahil hindi na siya nagpakita talaga. So, wala kami magagawa kundi lisanin yung lugar na yun. So, tawid tayo sa ilog mga ka-explore. Buti na lang nakabuta tayo para di tayo mabasa.
May mga apat na tao na
Nandun si Paring Bugoy at si Sarge.
Ano yan, bro? Talaga ako. Parang
Lah, paa ba yan?
Parang parang paa ba?
Hello? Parang sapatos? May tao bang napunta dito?
Ewan ko, bro.
Uy, lah. Bro, lumalakas yung anong Tagalog sa Kulog, kulog.
Kulog?
Kulog, kulog. Lumalakas yung kulog mga ka-explore. Nagbabadya ng isang malakas na pag-ulan. So,
Dito na
bro, di ba kayo nagtataka, bro?
Bakit?
Bakit may kulog sa ibabaw, di ba? Wala naman tayo nakita. Kanina, di ba, ang ano ng langit, maraming mga bituin.
Oo.
Oh.
Yun o.
Ayun, no? Lakas ng kulog.
Parang nagagalit, bro, ba sa atin? Nung pagpasok natin direct dito, pre.
Di ba, kanina, di ba, tiningnan natin yung ibabaw, di ba? Marami namang bituin, kaya nag-explore tayo kasi maganda yung panahon.
Oo.
Pero bakit ngayon na parang uulan yata?
Dito parang iba yung pakiramdam ko dito na
Di kaya tayo nililinlang nito?
dito na area na to, iba yung pakiramdam ko dito ba? Parang iba yung ano dito ba, ate? Parang iba talaga yung pakiramdam ko dito.
Parang marami, marami talagang kakaiba dito, no?
Sige, sige, sige. Ano yan, bro? Uy! Uy! Ingat ka, bro.
Masyadong nagagalit ito ah.
Tara, tara, tara. Uy.
Wala, umuulan na yata bro. Hindi, kanina pa yan.
Di, may bituin sa langit, bro.
Ha?
May bituin sa langit.
May bituin sa langit?
Oo. Uy! Ingat! La, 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 la. Ano? Ano yan? La, paru-paro. La.
Dumapo ka, kaibigan.
La, bro. Ang ganda ng kulay ng paru-paro, bro.
Tumugpa ka.
Di kaya ito alaga ng mga diwata, bro? Ang ganto. Ayan, oh. Ang ganda ng paru-paro, Sarge.
Ano naman yun?
Ayan, oh, nandun sa likuran mo. Oh, ang ganda ng kulay. Ayan, oh.
Kaibigan. Ano yan?
Ah, paru-paro.
Yan, yan, yan. Dumapo ka. Dumapo ka, kaibigan.
Kaibigang paru-paro, dumapo kay Sarge.
Wala. Huwag muna, huwag sa akin.
Ala, lumayo, Sarge. Ayaw niya sa'yo, Sarge.
Kaya nga, sinabihan ko ngayon sa akin.
Papunta kay Mang Kiting. Lah, si Mang Kiting pala yung gusto ng paru-paro.
Hmm?
Bro, parang mayroong malakas na ulan na paparating, bro.
Kaya nga.
Saan ba tayo? Ala, may daan dito, oh.
Mas maganda bro kapag umuulan.
Bakit?
Kaya lumalabas itong mga tiyanak.
Nagsilabasan yung tiyanak kapag umuulan?
Lumalabas yan.
Nako, kailangan natin nakahanda dito. Tara, tara.
Dito tayo dadaan bro.
Saan tayo dadaan?
Dito tayo dadaan.
Diyan? Dito, ilog pala dito, no?
Basta nilinlang tayo ba? Linlangin din natin.
Sige, sige. Dapat mautak tayo, bro, no?
Pwede tayo maasahan ba?
Ayos lang kayo dyan, pre.
Okay na pre.
Baka sinusundan tayo ng lalaki na kaitim.
Kasi mahina yung flashlight ito. Ano na natin ang masyado. Bawat gilid ha, tinitignan niyo.
Lah.
Parang hindi tumigil pre. Magsubaybay sa atin ba?
Ay, ala, ala, ala.
Tumukulog talaga.
Pre, masamang babala to, pre. Parang may nagbabadyang malakas na pag-ulan. May pagkulog at pagkidlat.
Pero baka panlinlang lang lang ito.
Yan, bro. Ano yan?
Tao bro.
Ha?
Parang may tao nakatayo.
May tao nakatayo.
Nakaitim. May bahay pala dito.
May bahay, may bahay. May kubo, mga ka-explore. Kubo ba yun? O talagang bahay? Malaking bahay.
Kubo.
Kubo lang. Ayan, pre, oh.
May tao.
Yun yung nakakulay asul.
May tao ba?
Tao nakaitim mo.
Bro, umalis bro, umalis bro. Umalis bro.
Lala.
Ayun. Ito bro.
Uy, uy. Lala. Ikutan natin. Saan ba tayo makadadaan dito?
Bro, ang lakas ng dugdug bro.
Ah, dulugdog pala. Oh, dulugdog yung kulog, dulugdog. Ayan. Ah, ikot kami. Maghanap kami ng daan paano makapasok dyan.
Ay, ito ba? Yan ang buto ko lang daan.
Iwan ko nga bro, saan tayo dadaan nito?
Ay, ba talaga yan?
Bro. May nagduyan bro.
Ay,
Ray.
May nagduyan bro.
Ha?
May nagduyan oh.
Nakaduyan siya?
Oh.
Hala?
Ayun oh. Kailangan lapitan natin bro.
May tao sa duyan bro.
May taos duyan nga oy.
pre, may nakaupo pre, oh, nakaputi.
Hala, saan?
Ayun.
Lah.
Ayun.
Lah, ang dami dito.
Paano ba natin yan malalapitan bro? Saan tayo dadaan? Pre, pre, dapat alerto tayong lahat dito. Uy, ano yan pre? Uy, dandahan pre. Uy, uy. Ano yan bro? Ha?
Ang daming mga napakita dito bro.
Ha?
Yan oh, may biglang tumilab dyan.
Talaga?
Tumitingin lang ba? Sabi naman to.
Saan? Dyan sa may puno ng lubi?
Oo, ayun.
Niyog? Alerto mga bro, ha? Alerto. So, ayun na yung bahay mga ka-explore. Nandito. Dito. May daan ba dito pre?
Ano ba?
Ha? May daan ba dyan, Mang Kiting? Ha?
Ano daan? Bro, ikaw na bro, nakabutas na bro. Hawan na bro. Hawan na pre.
Daan pala dyan?
Bro, yung mga butas ito.
Saan buta mo?
Ha?
Saan buta mo bro?
Sira na pre.
Ha?
Sira ng butas.
Pre, pre.
Uy, nakabuta ako, pre. Ayos lang ako.
Pre, Kim. Sarge, kabuta ka?
Oh. Wala.
Patay. Luwa ko.
Uy, uy, halala. Uy. Ano to?
Wako ko yan, dahil wako.
Wakwak. May mga wakwak sa paligid, pre.
1, 2, 3.
Uy. May mga wakwak sa paligid.
Maingay kasi yung dugdug.
Uy, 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 uy. Hala, hala, hala.
Tubig, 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 tubig. Mga ano dyan.
So, nandito na kami sa mismong bahay, mga ka-explore. Uy, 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 lalo na. Ha? Ano yan?
Ano naman?
Ha?
Parang mga ano. Wala.
Lala, ano yan? Butas?
Parang mga libingan, bro.
Ha?
Parang libingan to dito.
Libingan?
Bakit ang lalim ng lupa?
Wah? Ang lalim nito, bro.
Ang libingan nga, oh.
Ba't na ano nakababaw to?
Para saan kaya to? Yun na yung bahay, mga ka-explore. Uy, Mang Kiting. Di ba napuntahan na natin to dati?
Ala. Yung mga ano.
Papunta na ba?
Bante, pre, delikado to, pre.
Delikado to, pre.
Nakapunta na kayo rito?
Itong bahay na to, delikado to.
Uy, huwag ka magkumpiyansa, delikado to dito.
Bakit? Ano bang meron dito?
May gumagalaw yan kahit walang ano. Tao.
Ay, hindi ko masyado napansin kasi, Mang Kiting, kasi nung nakaraang punta natin dito, doon tayo nagdumaan sa kabila.
Oo, doon tayo, ano, naman.
Kasi iba kasing daan yung dinaanan natin kanina, kaya hindi ko alam na dito rin pala yun, dito pala tayo mapupunta.
Kaya, ingat kayo ha.
Mga buhay, nakapunta na sa
Parang kakaiba talaga yung naramdaman ko dito.
Pagmasdan niyo muna ng maigi.
Pre, bantay pre. Ingat pre.
Pagmasdan niyo muna ng maigi.
Napakadelikado nito, pre.
Medyo delikado to ah. Baka may nakatira dyan ah.
Silipin ka?
Ha?
Silipin. Sige, silipin mo.
Silipin mo yung ano?
Ingat ha, huwag masyadong ano. Palapit.
Uy! Uy!
Ay, meron pre.
Uy!
Sino pre? Meron mo.
Puta niya pa ito.
Ha?
Diyan yung tao.
May tao!
Ah, meron, meron.
Tao!
Ano?
Ha?
Sana?
Ayan yung duyan, no?
May paa eh.
Ha? May nakita kang paa!
Oh.
Uy!
Malit, malit, malit. Kuha tayo ng bunal.
Nakita mo yung paa ng tao?
Mayroon dyan oh.
Hindi ba? Hindi kaya yun yung nakaitim?
Parang oh. Ay, grabe ka pre.
Ano ba yun?
May namulabog bro.
Bro, ano pre?
Oh.
May namulabog dito. Ito yung nakita mo kanina ba? Baka yung nakita mo kanina.
Balik kayo dito!
Ha?
Alerto ha. Tingnan natin mabuti mga ka-explore kung meron bang tiyanak dito.
Kayo mo kami pumasok ha. Gumalaw pre.
Ha?
Gumalaw. Ginalaw niyo dyan?
Pre. Bro. May kinangin yung flashlight natin.
Yan mga ka-explore no. Sinabuyan ko ng holy water pero hindi ko narinig yung iyak ng tiyanak.
So yun po dito po.
Pero yung nakita ni paring Bugoy kanina, paa daw ng tao.
May...
Nakaduyan ba yun pre?
Hindi ko nakita mga kaduyan pre.
Pero paa lang yung nakita mo.
Oo.
So meron talagang duyan dito mga ka-explore.
Gumalaw yan ah.
Ah, gumalaw dyan.
Gumalaw ah.
May gumalaw dyan, Sarge?
Yung pula oh.
Ha?
Tingnan mo yung pula.
Yung nasa loob na kwan? Mag-ingat kayo dyan ha?
Parang nakatapang ba?
Ano? Ang ganda dito.
Pre. Magkapasok tayo pre.
Nung kami nagpunta pre, hindi namin ito pinasok pre.
Yun kaya?
Hmm? So, may mga butas doon pre, oh. Yun oh. Isa, dalawa, tatlo.
Na ano yan?
Isa, dalawa, tatlo.
Ano yan?
Apat, lima, ika-anim to pre, na butas pre, nasa harap mo.
Grabe naman ito. Anong klaseng ano to? Ah, ano to pre ah?
Ito yung sinasabi niyo na butas.
Ito kaya tiyanak yun pre.
Yan, may butas dyan, di ba?
Nakakili kan pre. Ay bro. Ang sabi mo, bro?
Hindi nakasakto yung pala
Lapitan mo yung butas, Sarge. Mag-ingat ka ha?
Bakit yung mga butas?
Baka nandiyan nagtatago bro.
Butas?
Na ano yan?
May paa si Baba bro.
Ha?
Ha?
May paa si Baba bro.
May paa?
May paa, may paa. Yun oh. Yun yun.
Wala bro. May iyak May iyak bro, may iyak.
Ada na dia.
Wala. Nawala.
Parang masyadong ano ko dito bro. Kaya mag-ingat na, mag-ingat. Ligid.
Pero paring Bugoy, nasaan?
Nandito.
Mga kaibigan, meron tayong nakita pa. Sa bahay na yan. Nasa loob.
Ang bilis humina ng itong ano.
Uy, la. Ayan na yung iyak ng bata, bro.
Ayun na, bumalik na.
Medyo mahina siya, medyo mahina. Uy. Alerto ah, alerto ah. Alerto, alerto. Ano?
Ano ba yan?
Mahina lang, mahina. Mahina pa. Parang
Sipatin nyo bawat gilid ha. Baka bigla tayong atakihin ito.
bigla tayo.
Uy, lalala.
Hindi pa rin tumigil din.
Ha?
Mahina pa rin.
Ayan na, ayan na. Yan ang iyak ng bata oh.
Pero ingat kayo pre kasi kapag ang tiyanak ay malayo pa yung boses, ibig sabihin na nasa malapit.
Sa malapit. Mahina nga yung boses niya.
Pero pag
Ibig sabihin, nandito siya sa malapit, pre. Ayan oh. La. Sarge.
Nandito rin.
Alerto, Sarge.
Kaya, hintay.
Wala,
Bro, parang may naglalakad sa ibabaw ba?
May naglalakad sa ibabaw.
Pakiramdaman mo. Hala.
Uy, la! Uy, la, pre!
Lagi.
Pre, nag-aaway sila, pre! Nag-aaway!
Pre, pre.
Uy, uy, ha?
Kapit pa kayo, tingnan niyo pre, oh.
Ha?
Tingnan niyo, tingnan niyo pre.
Ha?
Ayan oh. La, dugo, dugo.
Uy, ingat kayo, ha?
Ito bro ha.
Para nag-aaway sila.
May dugo, oh.
Ha?
May dugo. Bakit may dugo, dugo?
La!
Ano, may dugo.
Dugo nga.
Galing sa taas, pre. Dito sa taas, pre.
Uy, galing sa taas. Ha?
Galing sa taas. May tao ba niyan sa ibabaw?
Uy!
Hala, ang daming dugo ito. Side.
Uy! La!
Delikado ito.
Bakit may dugo?
May tao? May tao dun sa ibabaw?
Ayan o. Mga dugo talaga. Yan.
Bago lang ito. Hala.
Bago lang to.
Bago lang ito.
Ayan o.
Bago lang.
Ito pa oh.
Hindi pa natuyo, no?
La.
Bago lang, pre.
Pre, bakit? Narinig mo yun? Parang nag-aaway sila.
Parang nag-aaway mo.
Mga idol,
Parang may nag-aaway na mga pusa ba? Tapos malakas na iyak ng bata.
Bago lang, pre.
Ano kaya? Bakit may dugo? Di kaya may meron silang biktima, pre?
Baka pusa, no?
Ha?
Bago ba? Kasi, ano, pusa yung kanina.
Ano to? Bago pa lang to.
Nagsabay sila.
Tingnan mo.
Sumabay sila eh.
Ayan o, nagkalat yung mga dugo dito. Hmm?
Diba, siyempre galing yan sa ibabaw.
Ano nga?
Siguro, bro. Parang tulo na sa taas.
Uy, ala, ala, uy.
Hindi, ingat kayo. Ingat kayo.
Uy.
Ingat kayo, ingat kayo.
Dagan bro, dagan.
Dagan.
Dagan bro.
Ala, ala. Umakyat sila dito doon sa ibabaw.
Ha?
Umakyat sa ibabaw.
Bro.
Ingat, ingat, ingat.
May tikiki pa bro.
Ha? Pambata talaga yan.
Ang bata oh.
Gamit sa bata yan. Hmm?
Sige bro. Sirap. Ay, sana. Drop.
Dropper, dropper.
Kita mo dyan. Bro.
Ha?
Kita mo.
Bro. Parang nagpunta sila doon sa ibabaw, bro.
Ay, taas.
Ayun, ayun, oh. Yan boses, oh. Sama.
Sa taas daw.
Parang nandun.
Tara.
Tara, sundan natin yan.
Tara natin.
Eh, tara, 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 tara.
Sige bro.
Eh, eh, sakit, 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 sakit. Tara, tara. Ah, tara, tara. Uy, ingat ha, ingat ha.